Yan. Hmm. Uh, magkano isa nito?
seventy-nine.
Ha?
Oo, kasi yung ano to eh, yung hindi yung himulmul, yung Canadian.
Mahal naman.
Sinadya ko talaga yun. Para maganda.
Ilang piraso yan?
<laughs> Apat lang to. Actually, sample pa lang to eh. Ito. Sana. Ayan! Sinlaki siya ng ano natin. Ito siya.
Saan yung blue?
Blue. Dalawang actually, dalawang orange yan. Combination. Tapos, tinry ko tong parang, ano, kasi maganda yan dun sa brown.
seventy-five, mahal ah.
Mm.
Para siyang pang sofa. Yung ano talaga, tela to ng sofa.
Mm-mm. Pero matibay siya. Ganda yung mga review eh.
Hmm, Shopee. seventy-five isa?
Mm-mm. seventy-five ba? Oo.
Mahal na. Pero,
Dapat, sabi ko royal blue eh. Aqua blue yung binigay.
di, Royal Blue to.
Aqua blue yan. Iba yung royal blue.
Royal Blue to.
Ang royal blue parang ganyan, no?
Royal Blue to, tingnan mo oh.
Ito, ang ganitong royal blue.
Tingnan mo, Royal Blue yan.
Aqua blue tawag.
Royal Blue, nahulog lang, namutla.
<laughs> Eh, pero ito maganda din to. Oh.
Royal Blue na namutla. Brown.
Rainbow.